Good evening mga kaloka. Ayan guys, alam niyo ba kung ano ito? Ayan, gulay santol, ginataang santol. Ininit ko po siya. Ayan, freezer ko muna yung sobra, yung tira kahapon. Ayan. Siyempre may tira sayang, alangan naman itapon. Diba? Or ipamigay na lang kung sakali. Kaya lang ano siya eh, kumbaga sa ano, medyo marami-rami naman siya. Kaya yung sobra, madami siya. Freezer ko para may pang-ulam pa, di ba? Yummy! Yan, nagmamantika na siya, mga kaloka. Yummy, yummy. Ayan. Sili, sili is life. Ayan, gumagalaw ng aking kawali. Nagpapainit ako ng kanin. Ayan. Oh lala. Masarap pa. Gusto ko kasi ano yung nagmamantika siya. Lutong-luto siya. Lutong-luto po ito. Niluto ko siya ng maigi para kahit medyo ano, hindi siya madaling masira. Yan guys. Gulay santol. Yan. Patayin na natin. Ito, may konti pa kaming ulam. May pasobra pang ulam yan. Yung may talbos kamote. Sinabawan ko. Maasim din siya. At ano siya. Charang, galunggong. Yan. Ito, ano to. May talbos kamote yan. Medyo pinkish pa yung sabaw. Yan. Ito, masustansya to guys. Yan. Iinitin ko siya mamaya. Ito na po. Ayan. Yummy. Yummy, yummy. Diba? Yung anak ko naman, yung ulam niya. Lalagyan ko siya ng sabaw. Ito sa kanya. Ayan. Tawag dito. Yung dila. Anong tawag dito? Dila. Tapos, bologna. Ayan. Minsan lang naman siya kumain ng bologna. Kasi ayoko yung mga masyadong ano, ng frozen goods. Minsan lang. Kasi masama naman yung pag nasobrahan. Ayan. Ay, ang sarap naman nito guys. Diba? Yummy, yummy. Ayan, bye muna mga kaloka.